Ano, Mal? Maglalaro ka, Mal? Ah?
Ha?
Maglalaro ka?
Sisiw sa akin yan. Bakit kamo?
Sisiw? Bakit?
Mga inahin yung tinitira ko sa baryo.
Ay. <laughs>
Ayan, mga sisiw lang yan eh.
Mga pato na ano? Oh. Grabe. Oh, ayan. Ayan na si Katuro.
Dart.
Panalo na mama, 305 darts.
Ayan na. Mahasa na yung galing nila sa dart. Nag-practice na yung mga yan eh. Oh, ayan na yung dalawa oh.
Alin po?
Ano Katuro, ilaban mo neng? For the go?
Lang po kayo ng lobo, automatic meron na po kayong medium.
Wow, pag dalawa daw.
Ayun o, 5 darts, no?
Pag dalawa.
300. Ito mga lobo.
Dalawang lobo lang?
Yes sir, dalawang mapaputok na lobo yan sir, meron ka na pong price. Medium price po yun sir.
Wow.
Mas marami po, mas malaking price din po.
Ayun, darts. Ano Katuro? Hinahamon kita.
Ha?
<laughs> For the go?
300, 5 darts na po yan. Pwede naman po dalawa kayo maglaro dyan ha.
Oh, ayun. Ayan yung mga prices, guys. Ayan.
5 darts.
Ayan na, maglalaro na si Katuro tsaka si Kuya Kables.
Pero paulog na lang. Pwede mo siya ituwid sir.
Paano pag tinamaan tapos hindi pumutok?
Ayan na.
Wala na.
Ah, eh, hindi naman siya matulis.
Kaya yan sir, marami na po pumuputok na lobo sir. Nasa pwersa nyo lang po yan.
Ay.
Kala ko yung original na ano ng dart.
Ay, akala niya yung patusok.
Kailangan talaga malakas to.
Oo.
Latex pa ata yung ano niya.
Isa!
Yun! Bullseye!
Isa na lang, meron na pong price.
<laughs> Kailangan dalawa.
Isa na lang, isa na lang.
Galing na ikaw ulit, Master.
Lakasan mo, Mal. Galingan mo, Katuro.
Dalawa na, meron ka ng medium price sir, medium.
Yun! Yun!
Kailangan wala yung sablay sir para meron kayong lima, large po yun. Kapag may sablay kayo, pasok lang kayo sa medium.
Ah. Ay!
Okay.
Medium price lang.
Medium price.
Yun!
Tatlo!
Galingan mo, galingan mo, galingan mo!
Yun! Mga nahasa sa dart.
Medium price lang po yan sir.
<laughs>
Ah?
Ay, ito lang po yan.
Yun.
Medium, medium.
Pero pagdadagdagan po,
Pwede niyo po siya continue. Isang point na lang po, meron na po kayong large.
Pwede mo siyang i-continue?
Continue na pala.
yun.
Continue ito na.
Oo. Para pwede siyang mag-large.
Yan, let's
Okay na, okay na yan.
Okay na po.
Okay,
Ito na lang.
Pwede mo na.
congratulations! We have a winner! Thank you po.
Yun. Ang galing.
Player!
Ang galing, Zion. Meron ka ng stuffed
Hindi,
Praktisado sa doon.
toy. <laughs> Ang galing-galing.
ah!
Okay, Tita Katura na kamo yan.
<laughs> Anong sikreto ninyo, Katuro?
Ba.
Ba't nyo nakuha yung prize na yan? Nag-practice kayo sa Isabela eh.
Lagi naglalaro sa bahay.
Oo, lagi niyong nilalaro eh.
Praktisado ng dart. Sayang yung isa. Sabi siguro galing naman mag-ano nito, mag-sentro.
Oo.
Galing mag Ay, isa lang.
Isa lang yung pumalya, no? Kay Katuro. Yung isa.
Large sana, no? Kasi yung large nila.
Oo. Wow, Zion!
Pa-medium kayo. Very good ka mo.
Meron!
Very good. Si Tito and Papa.
Yay! <laughs>